Okay, hello sa mga kaibigan, sa magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, pag-uusapan natin itong mga nasunog na sasakyan dun sa NAIA. And of course, may nakita pa akong isang video sa Facebook na nasunog din, isang MUX na nasunog din doon mismo nanggaling sa loob ng kanyang sasakyan. Okay? So pero bagong lahat, please don't forget to like, comment, and subscribe kapag hindi ka pa subscriber sa channel na to para mas maging updated ka pa sa mga videos na i-upload ko pa. Tara! Ayan, okay guys. So I believe na nakita nyo na to. And of course, isa pa tong Isuzu MUX. Alright. Okay, yan guys. So, kung bakit nasunog yung mga sasakyan na yan, I believe may kinalaman yung temperatura natin ngayon kasi nga sa panahon ngayon is sobrang napakainit guys. And from 42 up to 47 sa ibang lugar, and I believe na mas tataas pa to pagdating ng May kasi sabi nga ng PAGASA, hindi pa nagtatapos dito yung init na nararamdaman natin ngayon. So by May, sinasabi ng PAGASA na baka aabot pa tayo hanggang 50. Alright, so or mahigit pa. So yun yung ina-expect natin na temperatura pagdating ng May. So ano nga ba yung mga rason or ano nga ba yung mga bagay-bagay na pwedeng pagmulan ng sunog doon sa loob ng ating sasakyan, lalo na pag iniwan mo sa nakatirik na araw or pag iniwan mo yung sasakyan mo sa parking spot or sa parking space na tirik yung araw. Una guys is alcohol or hand sanitizer. Yeah, pwede po yung pagmulan ng sunog or pwedeng sumabog yan sa loob ng ating mga sasakyan, lalo na sa napakainit na temperatura ngayon, because as far as we know, alcohol is a flammable. So pwede talaga siyang magpagmulan ng sunog doon mismo sa loob ng ating sasakyan kapag iniwan natin yung ating sasakyan doon sa open space, lalo na pagka tirik yung araw na sobrang init. So pwede pong sumabog or pwede pong mag-explode yung alcohol doon mismo sa loob ng ating sasakyan guys. Okay. Number 2 guys is bottled water. Yes, bottled water po is pwedeng pagmula ng sunog sa loob ng ating sasakyan. Kasi nga, alam nyo guys, nung maliit ako, mahilig ako maglaro nung tinatawag natin yung magnifying glass. Yes, ginagawa ko is tinatapat ko sa sikat ng araw and of course nilalagyan ko ng papel dun sa ilalim. And nasusunog na yung papel. Yes, kasi nga guys, yung magnifying glass is parang iniipon niya yung rays ng sun.
Okay? Into a single ray. So that's why parang naiipon dun yung init, so kaya siya nasusunog. So doon sa bottled water natin guys is parang ganun yung nangyayari. Parang there are some angle sa water bottle natin na kapag tinamaan nung sikat ng araw is pwede siyang parang iniipon niya yung rays ng sun at pwede niyang sunugin kung ano man yung matamaan niya. So napaka-importante po na huwag nating iwan yung mga bottled water natin sa loob ng ating mga sasakyan. Okay? So number 3 is eyeglasses. Yes, eyeglasses po. Kasi yung eyeglasses is, as I have mentioned, yung parang ano rin po siya, parang tawag nito, parang para siyang magnifying glass. So pag iniwan po natin doon sa loob ng ating sasakyan, lalo na pag nilagay natin doon sa dashboard, pag tinamaan po yun ng sikat ng araw, so there is a possibility na tamaan din yung dashboard o yung anumang mga bagay doon sa loob ng ating sasakyan na pwede pong mag-melt at pwede pong pagmulan ng sunog doon mismo sa loob ng ating sasakyan. Okay, number 4. Well, very common to sa mga nag-smoke. Lighter. Yes, wag na wag po nating iwan yung lighter sa loob ng ating sasakyan kasi pwede po siya talagang magsabog. Yun, pag yun yung sumabog talagang sigurado, apoy talaga yun. Kasi nga, yung laman ng lighter is talagang sobrang flammable yun. So, sa sobrang init, kung manotice nyo po, pag iniwan nyo yung sasakyan sa tirik na araw, at pag binuksan nyo, pumasok kayo dun sa loob, halos hindi kayo makahinga, di ba? Sobrang napakainit, parang oven dun sa loob. So, how about pag iniwan mo yung lighter dun sa loob? Di ba? Pag iniwan mo yung lighter dun sa loob, so there is a possibility na sumabog yun at yun yung pagmula ng apoy sa loob ng ating sasakyan. Okay, number 5, power bank or mga electronic gadgets na may mga battery. Yes, bawal po yun. Kasi nga, again, sa sobrang init, pwede rin po yung sumabog. And pwede rin yung mag-create pwede rin pagmula ng apoy doon sa loob ng ating sasakyan. Kasi battery po yon. So pag sobrang init, mag-i-expand yon and pwede rin yung sumabog. Okay, so number 6 is yung pressurized na perfume, yung mga in can na mayroong pressure, di ba? Mahilig tayo nun. So kasi flammable din po yung loob nun guys. So kapag sa sobrang init doon sa loob ng sasakyan is pwede rin po siyang sumabog at pwede rin pagmulan ng tawag nito, ng apoy doon sa loob ng ating sasakyan. Of course, isa pa to, carbonated drinks, yung mga in can na soft drinks, pwede rin po yung sumabog. Well, maybe pwedeng hindi siya mag-create ng sunog, pero pag sumabog yun sa loob ng yung sasakyan, eh, alam naman natin kung ano mangyayari, di ba? There's a possibility na mabasa yung mga electronics dun sa loob ng sasakyan, pwedeng mag-short circuit doon yung mga electronics sa loob ng ating sasakyan, and of course, pwede rin yung pagmula ng sunog, di ba? And lastly, yung number 8 is wag na wag po nating i-park Yung ating sasakyan. If there is a possibility lang naman na kung pwedeng wag nating i-park yung ating sasakyan doon sa damuhan. Alright, doon sa maraming damo. Kasi nga, yung nangyari sa NAIA guys, is yung pinagmulan ng sunog doon is yung damo. Is yung damo lang naman, na dahil sa sobrang init, nasunog yung damo, and of course, umabot hanggang doon sa mga sasakyan. Kaya maraming sasakyan yung nasunog, no? So, sa atin naman, para ma-avoid natin yon, if there's a possibility lang naman, kung mayroong spot na walang mga damo or mayroong spot na kung pwede pa lang yung hindi direct sa sikat ng araw, doon tayo mag-park. Okay? Kasi maaari pong yung mga damo na pag doon natin pinark yung ating sasakyan, yung damo na yon masunog. So, aabutin yung ating sasakyan. Although, of course, covered naman yon ng comprehensive insurance. As far as I know, parang cover yata yon. Pero, of course, ayaw natin mangyari sa ating mga sasakyan yan. Ayun, okay guys, so yan yung mga bagay na pwedeng pagmulan ng sunog doon sa loob ng ating sasakyan, which is pwede po nating maiwasan. Ayan, okay guys. So maraming salamat sa panonood guys, and I hope na may naitulong ako sa inyo ng kahit konti, di ba? So maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod nating mga videos pa.